Alay day. Ari ka sa ko tapad tiping. Ay sus, dili ba? Ang kinakusgan. Oh. Back up. <laughs> Hi guys, papad, papunta kami sa palayan sa palayan. Ang kinakusgan nalisod. Ano pangalan ng ng so?
So,
<laughs>
nang nang nang.
Ay, pag jacket tiping para parehas ta.
Hala ro mo dira. Ayaw pagkano <laughs> magkano. Oh, jacket.
Kung kinsay pinakaputi, mao pa'y dili mag-jacket. Aw, mao pa'y mag-jacket.
Hmm?
Sige, te, ba ibanan pud na ko. Ibanan pud na.
Mag-video na wiya ko. Peng ay na peng, ambe ako jacket. Huy, batay kasab andyan mo sa daro dira ro ninyo gab ang kanal-kanal ay ang kanal-kanal.
thirty seconds daw na niya. ten seconds na dun pabaro.
Ah. Uy, mukha ka.
Hagay ko ba?
Ay, gilawayan na to.
Ito na Putol na kay na mo.
Hmm. Pisti bilis pa namin gabi ay.
Eh, dayon De, ko to bay.
Ang saan ko na tiping dili ko na ilubong og maayo.
Di labungon.
Ano ba?
Duha sarap.
Amo jud na sila sa una pa. Duha usa niya pag-usahan na mo ana na po niya.
Ana.